Idinaos ng Project Management Office ng Kapayapaan sa Pamayanan o Kapyanan Program ang Mid-Year Assessment cum Gender Sensitivity Training bilang bahagi ng pagsusuri sa progreso ng proyekto at pagbabalangkas sa mga susunod na hakbang. Ang kwentong kapayapaan sa pamayanan mula kay Jen Garcia.
Isinagawa ito mula July nineteen hanggang July twenty, twenty twenty-five sa Sarangani Province. Layunin ng dalawang araw na pagtitipon na repasuhin ang mga aktibidad ng programa, itala ang mga tagumpay, tukuyin ang mga hamon, at bumuo ng mga rekomendasyon para sa mas epektibong pagpapatupad. Ibinahagi ng mga provincial coordinators, city coordinator, at mga unit head ang kanilang mga natamong resulta at karanasan mula sa field operations. Isa sa mga tampok ng aktibidad ay ang Gendered Sensitivity Training. Layunin ng pagsasanay na palalimin ang pag-unawa sa konsepto ng kasarian at kaunlaran at isulong ang mas inklusibong kapaligiran sa trabaho. Binigyang diin ni Assistant Senior Minister at kasalukuyang Kapyanan Project Manager Abdullah Kusain ang kahalagahan ng mid-year assessment sa matagumpay na pamamahala ng proyekto. Muling pinagtibay ng Kapyanan Program ang kanilang dedikasyon sa mahusay na pamamahala, pagtutulungan ng mga unit at pananagutang panlipunan bilang bahagi ng kanilang misyon na paunlarin ang mga pamayanan sa pamamagitan ng responsableng pamahalaan. Sa mga susunod na buwan, ipagpapatuloy ng Kapyanan Program ang pagsuporta sa mga inisyatibong pangkaunlaran ng komunidad sa pamamagitan ng mga pagsasanay sa pamamahala at suporta tungo sa pag-angat ng kalidad ng buhay ng mga mamamayang Bangsamoro. Ang mga hakbanging ito ay kaakibat ng adhikain ng pamahalaang Bangsamoro para sa moral governance at serbisyong nakatuon sa mamamayan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.